So good day mga ka-D S. So meron tayo ditong aayusin. So papansin nyo, uh, sira yung kanyang push rod, no? Ayan, nawala. So ito yung ating bubuuin. So may mga papalitan tayo. Tatanggalin muna natin to. Bubuksan natin to. Titignan natin kung ano yung mga nasira. Ayan. Bahala na. Ayan. So medyo nagkaroon na siya ng ano, konting linis na lang. Ayan. So bubuksan natin ito. Ayan. So ito, tatanggalin muna natin to. Meron yung washer. Ayan. Rusi pala to, Rusi one two five T C, no? Kaparehas ng uh, P M X. Ayan. So titingnan nyo, maitim. So ayan, lilinisin natin lahat yan. Tatanggalin din natin to. Kaya may washer yan dito. Kabilaan. Ayan. Kabilaan ng washer niya. So hindi pala gumagana to kasi tumukod nga. Yan. So may tornilyo sa loob. Tatanggalin din natin yan. Yan, may washer rin yan dito. Kabilaan din yan. Yung kanyang starter motor. Ayan, tanggalin natin yung mga tornilyo. Yan. So ang dumi. Sobrang dumi talaga. So papalit din tayo ng kanyang piston ring. Ayan, linis. Uh, ayan, pati yung lining niya, bubuksan natin lahat yan. Kaya may dalawa siyang, ayan, nung makapal, tsaka manipis. Yan.
Ayan. So, binidyo lang natin para ano, hindi tayo mahirapan magbalik, no? So, yun. Yan, okay pa tong kanyang clutch housing. Matibay talaga pagka Rusi. Ayan, meron din yan dito. Ayan. Ito, hugutin lang natin to. Madali lang to. So, yun, okay pa naman to. May dalawang washer to eh. Ayan, yung naka-steady. Ayan, naka-steady washer. Tsaka meron pa yan dito. Yan. So, itatabi muna natin to. Ayan yung kanyang ano. Ayan, misik. Hindi to natatanggal pala. Akala ko natatanggal. Hindi pala natatanggal itong kanyang starter. Ayan. Kailangan nyo pala ng puller dyan. Yan, medyo okay pa naman yung mga iba, no? So, yung mga papalitan lang natin dito is push rod, cam follower, pati yung kanyang rocker arm. Ayan, may mga tama na. Nadurog kasi yung push rod niya sa taas, kinain, kaya nasira yung mga ibang gear. Ito, okay pa to eh. Okay pa naman yan. Yan. So, yan, okay pa naman to. Yan, tapos magpapalit din pala tayo ng spring niyan. Ayan, yung spring niyan, may spring yan sa loob. Tatanggalin natin yung maliit. Papalit din tayo. Ayan, may lock pala yan dito sa kanyang cam follower. Yan yung cam follower, no? Ayan, papalit tayo niyan. Ito yan, dito yung nakalagay eh. Para sa mga langis. Ayan. Basta lilinisin natin to. So, ipunin muna natin. Marami tayong papalitan kasi may mga gasket. Okay pa naman to.